Kumusta at magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Ang dahilan kung bakit natalo ng Minnesota Timberwolves ang Denver Nuggets sa Game one, ang sinabi ni Draymond tungkol sa Lakers at bakit nawala bigla si Dario Saric sa rotation ng Golden State Warriors. Yan ang ating pag-uusapan sa video nating ito, ngunit bago nga yan ay huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating channel kung hindi ka pa nakakasubscribe bilang suporta. Maraming salamat po. So tinitingnan ng marami ngayon ang dahilan sa pagkatalo ng Denver sa kamay ng Wolves sa nagdaang Game one bakbakan nila mga kaibigan. Sari-sari po ang naging komento ng maraming fans sa naging resulta ng laban, may mga nagsasabing matik na dudurogan lang ng Minnesota ang defending champion sa series. Na kung saan talagang kahanga-hanga naman po, walang biro ang ipinakitang depensa ng Wolves sa Denver. Viral ang iilang position play ng Minnesota sa kung papaano nila pahirapan sa depensa si Nikola Jokic, na mismong si Jokic ay sinabi sa interview na malakas nga daw depensa ng kalaban, sabayan din yan syempre ng mainit nilang opensa. Pero para sa akin, sa mga hindi nakapansin mga kaibigan, na bagaman nagkaroon man ng magandang depensa ang Minnesota Timberwolves kay Joker, ay hindi pa rin natin maitatanggi na hindi siya basta-basta kasi naglista pa rin ito ng thirty-two points sa Game one. Mataas pa rin ito, ibig sabihin hindi dapat pakampanti ang Wolves, kinakailangan pa rin nilang dublihin pa ng sipag ang depensa kay Jokic. Pansin ko na napaka-mautak maglaro ni The Joker, madaling maka-adjust, malilimitahan man ng team sa depensa ang taong ito, pero hindi po talaga basta-basta na lang mapipigilan ang kanyang matinik na galawan, talagang pumupuntos. Yun nga, good job sa ipinakitang depensa ng Wolves, dapat na ipagpatuloy at gawing doble pa para makuha ng tuluyan ang panalo sa series. Maraming bagay ang dahilan sa pagkatalo ng Nuggets, kabilang dyan ang depensa ng team kay Ant-Man Anthony Edwards mga kaibigan. Kinakailangan nilang bigyan ito ng matinding pressure sa depensa, isa pa maalat ang shooting ng Denver sa Game one. Na sinabayan naman din yan ng pag-iinit ni Naz Reid sa fourth quarter. Kunting adjustment lang ang kailangan ng Denver sa mga paparating pa nilang mga laban. Bukas na pala ang Game two nila sa home court pa rin ng Nuggets, na magsisimula eksaktong ten ng umaga sa atin dito sa Pinas. Kailangang magparamdam si Murray, gawa ng paraang guluhin ang depensa ng kalaban. Sa isang laro kasi sa isang team nagbabase din ang lahat sa kung paano gumawa ng malaking hakbang ang point guard, sila yung nagseset ng play. Kailangang sumabay siya sa ginagawa ni Edwards. Paniguradong magkakaroon ng mainit at magandang laban ito bukas sa kanilang Game two Playoff Series matchup. Kayo mga kaibigan, makakabawi kaya ang Denver Nuggets? Mag-comment lang po. Ngayon ay dito naman tayo sa reaksyon ni Draymond Green sa pagsibak ng Lakers kay Darvin Ham, na kung saan ayon kay Dre ay kumbaga hindi nila yun ginawa sa kanilang head coach. Punto ng former Defensive Player of the Year dito ay kahit anong gawing adjustment ng Lake Show sa nagdaang banggaan kontra Nuggets, ay mahihirapan pa rin nga daw sila. Malaking dahilan ang kakulangan nila ng player dahil sa injury, si Vando ay hindi nakapaglaro na inaasahang pipigil kay Jamal Murray.
Hindi rin nga daw niya inisip na iiwan ni LeBron ang Lakers, pero yun nga hindi natin alam kung talaga bang hindi aalis si L B J sa L A. Na mismong si LeBron ay hindi rin alam, kaya abangan po natin ito. Kayo, ano naman ang masasabi nyo dito? Sang-ayon ba kayo sa ginawang paglinis ng Lakers sa kanilang coaching staff? E-comment lang po. Samantala marami ang nagtataka sa bigla ang pagkawala nitong si Dario Saric sa rotation ng Golden State Warriors ngayong season. Maraming fans ang may tanong kung bakit nga raw hindi na siya gaanong pinaglaro. Sa naging performance ni Dario sa Dubs ay okay naman, yun nga lang nakulangan sila sa depensa niya, napansin ang lambot ng kanyang depensa mga kaibigan. Malak kung ang kanyang opensa ang pag-uusapan ay okay naman. Pero hindi rin consistent ito dahilan kaya inalis siya sa rotation, magandang umpisa para sa kanya ngayong season pero nag-choke sa kalagitnaan. Sa madaling sabi ang kanyang laruan ay hindi fit sa Dubs. Kayo mga kaibigan, ano naman ang masasabi nyo kay Dario Saric? I-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan. Maraming salamat po, mag-iingat at God bless sa lahat.